Alam niyo po, ramdam na ramdam ko pag nagbabasa ako ng mga comments ng ilan sa inyo na talagang tipid-tipid ang kailangan sa panahon ngayon. Kailangan po talaga diskarte sa buhay, lalo na sa mga ulam na niluluto. So ito po ang naisip kong ibahagi sa inyo ngayon at ito po ang hiling ng ilan sa mga nabasa kong comments na may request. Chef, mura lang rekado ha, please, may gulay, malasa, masustansya at nakakabusog. Ilang piraso lang po ito ng hita ng manok na hinugasan ko na at pinapatuyo ko para hindi po matalsik pag sinangkutsa. O dalawang carrots lang po sana kung po pwede pa sa budget at hindi naman nakakabigat. Tapos po isang sayote para kahit papaano po may lahok na gulay. Yung iba eh, sibuyas at kinchay na po lamang. Mabilis po itong lutuin at kayang-kaya niyong gawin. Kaya panoorin niyo po hanggang dulo. O igisa na po natin ang sibuyas. Thank you po dun sa mga nagla-like at nag-share ng mga videos ko ha. Isunod na po natin ang bawang. Hintayin po nating maluto at bumango yung bawang para hindi na po kayo lapitan ng aswang. <laughs> Pag mabango na, o ilagay na po natin ang ating manok. Yung tuyo na ha, para po watalsik na ng mantika at iwas linis na rin ang kalan. Mainam po ang manok na ulam dahil mas marami po sa inyo ang kayang bilhin nito. Kahit isang kilo, magkano po ba isang kilo ngayon? Kesa po sa karneng baboy, karneng baka, madalas isda, mahal-mahal ng kaunti. Manok budget friendly, ika nga, di po ba? O patisan nyo na po. Kayo na po ang bahala kung gaano kaalat nyo ang gusto. Tapos eh, pamintang durog. Damihan nyo po ng paminta at masarap po itong ulam natin pag madaming paminta. O siya, diretso na po tayo sa pagsangkutsa. Takpan po natin at hayaan na nating maluto at mawala na po yung dugo-dugo ng konti. O ngayon, nagmamantika na po. Ilahok na po natin ang sayote. Halo sandali. Tapos eh, ihulog na po natin ang carrots. Haluin po natin. Kung kayo po'y nanonood pa hanggang ngayon, maraming salamat po ha. Pakibanggit nga po kung taga saan kayo, kung saan kayo nanonood at nang malaman ko kung hanggang saan nakakarating tong ulam na niluluto ko, naamoy niyo na po ba? Hello po sa inyo ha, at maraming salamat. Hello po sa mga bago nating manonood. Share and like nyo na po itong video na ito. O sabawan na po natin yan ha. 4 na tasa po ng tubig itong aking inilagay. O takpan po natin at pakuluin. O siya, lagyan na po natin ng chicken powder kung nais nyo po. Wala pong pilitan ha. Basta kung gusto nyo po lamang. Parang tinola lang naman po ang peg, di ba? Wala nga lang pong luya. O lagyan na po natin ng sotanghon. Dapat po yung maraming sabaw yan at baka po matuyo. Eh magiging pansit sotanghon ng dating. Ayos na po yan. Pwedeng pang merienda, yung natira ay panghapunan. Di isang beses lang kayo magluluto, tipid sa gasol. Alam nyo, marami-rami na rin po akong version ng chicken sotanghon na naibahagi sa inyo noong nakaraan. Simple lang naman po kasi mga rekado eh. O takpan na po natin.
O siya, ali ginugupit-gupit ko po yung <laughs> sotanghon. Kasi po baka sumalabid sa tonsil nung kakain eh, masisi pa ako. <laughs> Kung kayo po'y may kasuba, sa English po nun ay safflower, lagyan nyo po. Nilalagay po yun natin sa arroz caldo, sa lugaw. Eh wala namang lasa, pinapapula lang po ng kaunti ang ulam para magandang tignan. Kung wala po kayo, di bali na lang. Isunod nyo po yung kinchay kung gusto nyo. Haluin po sandali. Takpan nyo po. Hinaan na po ang apoy. Bahagya natin pakuluin. Ayos na. Kung kakainin nyo po ito ng merienda, edi hot pandesal po ang kaulam. Ngayon ay hapunan eh, pwedeng wala ng kanin. O yan po ang hiling ng iba sa inyo eh, so pinagbigyan natin. Panghapunan, manok, may gulay, maraming sabaw. Kayo po ang boss eh. Pagpunta sa palengke, ang hahanapin natin ay mga mura-mura para kayang-kaya po ng ating bulsa. Ayos! O bukas po ulit. Ron Bilaro!